Meron tayong bagong ilalabas na Meryenda. Napakagarbo pero pangmasa. Classic recipe na nilevel up. Na pag iyong natikman ay siguradong hindi mo titigilan, kaya let's get it on! Meron nga tayo ditong 1 kilong kamoteng kahoy na atin na munang babalatan. Pagkatapos ay ating huhugasan para siguradong matanggal ang mga dumi. Kukuha tayo ng gadgaran at atin nga itong gagadgarin hanggang ang lahat ng ating binalatan ay maubos na din. Pagkatapos nating magadgad lahat ng kamoteng kahoy, eto't atin namang pipigaan. Tatanggalin lang natin yung kanyang katas, pero hindi yung sagad ha. Ibig ko sabihin ay huwag niyong masyadong i-dry yung mga kamoteng kahoy. Maglalagay na tayo dito ng isang lata ng evaporated milk, 3 tablespoon ng melted butter, isang itlog, konting asin, isang lata din ng condensed milk o yung gatas na malapot, at 1/4 cup ng asukal. Meron din nga pala itong vanilla extract at siyempre kakanggata o yung coconut cream. Hahaluin natin itong mabuti hanggang sa mag-well incorporate yung ating lahat ng mga ingredients. At importante din na matunaw yung asukal na ating inilagay dito. Then kukuha tayo ng ating cake molder na nilagyan natin ng dahon ng saging. At saka natin ilalagay yung ating mixture. Dahil no oven, kailangan natin gamitan ng steamer. At atin itong i-steam for about 30 minutes. Sa medium to low heat ang ating apoy dito. After 30 minutes, pwede kang kumuha ng toothpick at atin itong tutusukin para makita natin na pwede na siyang lagyan ng toppings. Meron tayo ditong egg yolk o yung dilaw ng itlog, gata at condensed milk na ating hahaluin. Then ilalagay natin doon sa ibabaw ng ating cassava cake at hahayaan natin na mag-steam pa ulit ng 15 minutes. After 15 minutes, eto't pinalamig na muna natin yung ating cassava cake para hindi masira yung ating inilagay na toppings. Oras na din para tanggalin natin siya dun sa ating cake molder at ilagay ng diretso sa plato. Lalagyan na nga natin ito ng konting asukal sa ibabaw.
Kailangan ang bawat sulok ay malagyan din natin para magkapantay-pantay sa paggamit natin ng blowtorch. Kung wala kayong blowtorch, pwede kayong mag-caramelize ng asukal at ito ang ilagay ninyo sa ibabaw pagkatapos nyong maluto. Yung bang para kang nagkikiping ng asukal pag gumagawa ka ng leche flan. Oras na para sa tikiman. And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng cassava cake na parang creme brulee.